Magandang araw sa inyo lahat. Welcome muli sa ating channel. Kung bago ka dito, ako si Doctor Gilbert, isang orthodontist. Ngayong araw, makakasama ko ang aking dalawang co-host na sina Criselda at Leanne para sa isang makabuluhang talakayan tungkol sa isang espesyal na dental case. Pa-wave naman kayo dyan. Excited ako ipakita ang kasong ito sa inyo, pero hayaan kong sina Criselda at Lian ang magpaliwanag ng mga detalye. Criselda, Lian, take it away!
Hello sa inyong lahat! Ngayon, pag-uusapan natin ang kaso ng isang pasyente na may severe skeletal class two malocclusion. Ano nga ba ito? Simple lang. Simple lang ang paliwanag. Ang pasyenteng ito ay may underdeveloped na lower jaw o mandible, habang ang kanyang upper jaw o maxilla ay normal. Ang ganitong kondisyon ay maaaring makaapekto sa tamang funksyon ng kagat, pagsasalita at pati na rin ang itsura o mukha o face profile.
Napansin din namin na dahil sa atrasado ang lower jaw niya, nagmumukhang masyadong nakausli ang upper front teeth. Pero huwag kayong mag-alala, dahil ipapakita namin sa inyo kung paano unti-unting maayos ang sitwasyong ito sa tulong ng tamang orthodontic treatment.
Kaya naman mga kaibigan, huwag kayong bibitaw. Itutuloy natin ang talakayan para ipaliwanag ang unang hakbang ng treatment plan ng pasyenteng ito.
Ang kaso na ito ay tungkol sa isang dalaga na may tinatawag na severe class two malocclusion, kung saan ang kanyang lower jaw ay hindi complete ang development. Dahil sa underdeveloped ang lower jaw niya, ay naging mas maikli at atrasado ang kanyang lower jaw kumpara sa kanyang upper jaw. Sa madaling salita, ay nakapasok o nakaretract ang posisyon ng kanyang lower jaw. Ang sitwasyong ito ay nagresulta din sa sungki-sungking ngipin sa harapan ng lower jaw niya. Dahil nga wala sapat na espasyo o space sa lower dental arch para magkasya ang kanyang mga front teeth. Bukod dito, may mga malalaking puwang o gaps rin siya sa kanyang ngipin. Dahil sa nabunutan siya ng ngipin sa lower left ng kanyang lower jaw at pati na rin sa upper jaw. Meron din siyang impacted na wisdom tooth na nakahiga ang posisyon. Makikita din sa x-ray niya na wala na siyang lower left first molar. Makikita din sa cephalometric x-ray niya na nakaatras ang kanyang lower jaw. Sa mga ganitong complicated na kaso, ano ba ang magandang solusyon? Maglalagay na lang ba ng mga artificial na mga ngipin sa mga spaces? Paano maareglo ang mga sungki niya sa lower jaw kung pustiso na lamang ang option ninyo?
Ano ang pinakamainam na solusyon dito? Pustiso ba ang sagot para malagyan ang mga spaces? O kaya, o kaya pa itong masolusyonan ng braces?
Sa kaso ng ating pasyente, gagamitin ang braces para una, ilinya ang masisikip na ngipin sa lower jaw. Ikalawa, para isara ang mga spaces o gaps. Ikatlo, sabayan ng ibang treatment para mas mapabuti ang kagat niya. Minsan, nakakatulong din ang braces na gawing mas balanse ang itsura ng panga, kahit pa ito ay tila atrasado.
Problem.
Ang isa pang problem ay normal ang upper jaw niya at underdeveloped naman ang lower jaw niya. Kaya sa mga ganitong kaso ay hindi advisable na mag-extract ng mga ngipin para ma-modify ang skeletal at dental structures niya. Pero nag-extract pa din ako ng ngipin. Ang braces ay kayang muling ayusin ang mga spaces o tuluyang isara ang mga ito. Depende sa treatment plan. At kung kailanganin ng karagdagang restorations tulad ng crowns or implants, ginagawang mas maayos ng braces ang pundasyon para sa mga ito.
Makikita sa frontal photo na mayroong overbite ang pasyente. Nagresulta na hindi gaano makita ang lower teeth niya. Sa right photo naman ay makikita ang spaces sa back area. Sa left photo naman ay meron siyang spaces sa lower jaw niya at meron siyang overjet. Ang una kong ginawa ay gumamit ako ng motion appliance para mabawasan ang pagkakausli ng upper front teeth niya. Ginawa namin ito ng ilang months. Pagkatapos ng phase one treatment namin ay makikita ang napakalaking improvement. Sa frontal photo niya ay makikita na ang kabuuan ng lower front teeth niya. Kumpara dati, ito ay masyadong natatakpan ng upper front teeth niya. Ngayon ay nakikita na ito ng mabuti. Nagkaroon siya ng spaces sa pagitan ng upper front teeth niya. Pero hindi ito problema dahil maayos ito sa kalagitnaan ng treatment. Hindi lang nakakapunta ang pasyente sa kanyang scheduled appointments, pero na-achieve naman namin ang kailangang objective sa extended the time. Nang maayos na ang mga overjet ng pasyente ay inalis na namin ang motion appliance at nagkabit na kami ng orthodontic braces para sa paghahanda para sa phase two treatment niya. Makikita na meron na siyang bracket sa canine and premolar teeth niya sa left side at right side.
So abangan niyo yung part two nito.
At dito na nagtatapos ang unang bahagi ng kasong ito. Nakita namin ang malaking pagbabago sa phase one treatment mula sa pag-ayos ng overbite hanggang sa pagpapabuti ng alignment ng kanyang panga.
Tama ka dyan, Criselda. Nasa tamang landas na tayo para maabot ang functional at magandang ngiti ng pasyente. Pero hindi pa tayo tapos.
Yes, marami pa tayong dapat abangan sa part two ng seryeng ito. Sa susunod, ipapakita namin kung paano ayusin ang kanyang kagat.
Huwag kayong bibitiw, mga kaibigan. Pindutin na ang notification bell para maalertuhan kayo kapag nakapag-upload na susunod na video. Siguradong magugustuhan ninyo ang ending ng kasong ito.
May tanong po tayo mula sa isa nating viewer, si Raquel de Luna. Basahin ko to para sa inyo. Ang tanong niya po, Doc, magkano po ba ang dapat kong i-prepare na budget papunta dyan sa clinic ninyo para ma-check niyo ang case ko? May class three severe underbite malocclusion po ako. At gusto kong malaman kung anong treatment ang dapat gawin. Sana mapansin niyo po ulit, Doc. Thank you.
Ang ganda ng tanong ni Raquel, Doc. Ano ang masasabi mo?
Salamat, Raquel, sa iyong tanong. Natutuwa ako at naisipan mo kumonsulta tungkol sa iyong Class three severe underbite malocclusion. Ang unang hakbang ay mag-schedule ng consultation dito sa clinic. Sa consultation, susuriin namin ang iyong ngipin, kagat at yung bite mo at alignment gamit ang x-rays at iba pang diagnostic tools. Ito ang makakatulong para maibigay ko ang tamang treatment plan para sa iyo. Para sa budget, mas mabuti kung maghahanda ka para sa consultation fee na karaniwang kasama ang check-up ng mga ngipin mo. Ang kabuuang halaga ng treatment ay magdedepende kung braces lang ang kailangan o kung mangangailangan ito ng surgery. Hinihikayat kita na tawagan o bisitahin ang clinic para mapag-usapan natin ng mas detalyado. Salamat ulit, Raquel, at inaasahan kong matutulungan ka namin.
Kung may tanong din kayo tulad ni Ma'am Raquel, huwag kayong mahiyang mag-iwan ng komento sa ibaba. Gustong-gusto po naming marinig ang inyong mga katanungan.
Baka ang tanong ninyo ang masagot namin sa susunod na video. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel para sa iba pang dental tips.
Kita-kita tayo sa part two ng seryeng ito.
Kita-kita tayo sa part two ng Ingat kayo at alagaan ang inyong mga ngipin.
Ingat kayo at alagaan ang inyong mga ngipin.
Sa kaso ng ating pasyente, gagamitin ang braces para una, ilinya ang masisikip na ngipin sa lower jaw. Ikalawa, para isara ang mga gaps or spaces. At ikatlo, sabayan ang ibang treatment na mas mapabuti ang kagat niya. Minsan nakatulong din ang braces na gawing mas balanse ang itsura ng panga, kahit pa ito ay tila atrasado. Ang isa pang problem ay normal ang upper jaw niya at underdeveloped naman ang lower jaw niya. Kaya sa mga ganitong kaso ay hindi advisable na mag-extract ng mga ngipin para ma-modify ang skeletal at dental structures niya. Pero nag-extract pa din ako ng ngipin. Baka itanong mo, paano naman ang mga puwang? Kaya ba itong solusyonan ng braces? Oo, ang braces ay kayang muling ayusin ang mga spaces o tuluyang isara ang mga ito. Depende sa treatment plan. At kung kinakailangan ng karagdagang restoration tulad ng crowns at implants, ginagawang mas maayos ng braces ang pundasyon para sa mga ito.